Hello mga kapitsay! Ako po si Lola Vlogger, Aling Bilin, Pichay Queen. O kumusta na kayo sa itong bagong taon at Christmas? Kayo ba'y masasaya? Naalala ko kayong lahat at sana itong pagpasok ng 2025, kayo ay yumaman na lahat ang mga followers namin dalawa ni YourMayores.
Hello mga ka-Ugs! Today gagawa tayo ng masarap na puto cake. Ako si YourMayores, ang inyong Ugs Queen.
Ngayon pong araw na ito ay gagawa po tayo ng puto cake. Pwede yung pangnegosyo, pangminandal at pangkain.
Kaya mga kapechay at mga ka-Ugs, atin ang simulan!
Kaya, gora na!
Gora na! Sa isang bowl, syempre, ang una natin gagawin, pagsasamahin natin ang ating mga dry ingredients.
Maglalagay po tayo ng cake flour na 1 1/2.
1 1/2 cup yung ilalagay natin na cake flour. Maglalagay naman tayo ng isang kutsaritang baking powder.
Kalahating kutsaritang salt asin.
Salt, asin.
Ayan, pagkatapos, hahaluin lang natin ang mga dry ingredients gamit syempre ang kanang kamay. Ayan, halo-halo lang natin, mekos-mekos. Pagkatapos, syempre, isisip natin ito. Isisip natin ito ng isang beses para mas pino ang ating mga dry ingredients. Pagkatapos nating masala, wala nang buo-buo, ise-set aside na natin ang ating dry ingredients.
Isusunod naman po natin yung wet mixture. Isang bowl, maglalagay tayo ng isang cup na fresh milk. Maglalagay po tayo ng 1/3 cup na asukal.
Maglalagay naman tayo ng vanilla essence na mula sa Greenhouse. Ayan, purong-puro ang sarap ng vanilla ng Greenhouse. Napakasarap nito. Siguradong mapapaugs kayo.
Ngayon naman po, hahaluin naman po natin para ma-melt yung asukal.
Pagkatapos, ilalagay na natin dahan-dahan ang ating dry ingredients.
Ayan, syempre, kailangan wala siyang buo-buo. Huwag natin siyang i-overmix. Kapag wala ng lumps, ihinto na natin yung paghalo.
Ngayon naman, gagawa po tayo ng merengue.
Merang. Merang ang tawag doon.
Makulit ka! Merengue nga ang gusto kong tawag yan.
Basta merang ang tawag doon.
Basta merengue.
So, maglalagay po tayo ng 1/2 teaspoon ng cream of tartar. Pwede kayong gumamit ng vinegar or lemon kung wala kayong cream of tartar, basta maasim.
Ito po yung gagamitin natin, 4 na egg white.
Gagamit tayo dito ng hand mixer. Nilagay na natin yung cream of tartar. Siyempre, sa umpisa dapat mahina lang. Ibibit lang muna natin siya ng dahan-dahan sa umpisa. Siyempre, kapag lakasan na natin. Kapag nag-bubbles-bubbles na siya, kapag medyo nag-bubbles na siya, dahan-dahan na natin ilalagay ang ating sugar. 1/3 cup yung ginamit natin na asukal, mga kapechay, mga kauds. Dahan-dahan lang.
Kailangan po ay tayong-tayo ang ating ingredient.
Kailangan tayong-tayo, hindi siya basta-basta nalalaglag. Ayan o, okay na siya, stiff na stiff na. Pwede na natin ilagay, ihalo sa wet mixture ang ating merang. Lalagay na natin yung ating merang sa ating wet mixture. Pagkatapos, ifo-fold lang natin ang ating merang, ganyan lang. Ayan, huwag masyadong haluin kasi yung bubbles, magde-deflate siya, kaya yung mga iba nagde-deflate or hindi umaalsa dahil yung ating merang masyado nilang hinalo ng ganun. Ayan. Fold lang, fold. Cut, tapos fold, cut, and fold. Yan ang tinatawag na cut and fold. Ulit-ulit lang natin hanggang sa ma-mix natin yung ating lahat ng egg whites or merang. Ito na po yung ating molde na gagamitin, 8 inches round pan. Nilagyan na natin siya ng parchment paper sa ilalim para hindi manikit ang ating puto cake.
Kasali na po natin dito sa molde. Ito po ay aalsa pa. Aalsa pa ito ng mataas kaya dapat may allowance kayo. Lalagyan po natin ng itlog na maalat para po sumarap ang ating lulutuin.
Siyempre, maglalagay din tayo ng keso. Ayan, maglalagay rin tayo ng keso sa ating puto cake. Ayan, kailangan hindi mabilis matunaw yung ilalagay natin na keso.
O mga kapitsay, salang na po natin.
Ito na ang ating puto. Isasalang na natin.
Pasisingawan po natin ito ng 25 o 35 minutes. Diba?
Galit ka na naman.
Hindi ako galit. Ganito lang ako magsalita. May lambing yan.
Alam mo ba yung kay Jack? Alam mo yung kay Jack saka kay Barbie? Kaya sila naghiwalay.
Dahil sa, hindi ko kilala yan eh.
Ako yung jowa ni Jack.
Ah, ikaw ba? Swerte naman ni Jack.
Siyempre.
Mga kapitsay, para malaman natin kung luto na yung ating sinalang, tusukin natin ng barbecue stick at pag wala na pong sumabit, yan po'y luto na. Ayan, oh. Oh. Oy, mga kapitsay, luto na yung ating puto.
Cake!
Ito na mga kapitsay. Titikman na natin ang aking niluto.
Ang sarap!
Ang sarap! Yummy! Yummy!
Huwag niyo kalimutang i-like ang ating video at mag-follow or mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger.
At ganun din po ni YourMayores! Hanggang sa muli mga kapitsay.
Hanggang sa muli mga kaugs!